Ang totoo at natupad. Ang katuparan po ng aming babala noong February twenty twenty sa paparating na Demic Pan, Scam Demic at sa Bakulam six six six. At ang mga bagay po natin kinakailangan gawin upang maalis siyang mga laso na yan sa inyong pangangatawan at sa pangangatawan po ng inyong mga mahal sa buhay. At higit po sa lahat ay ang pagkahayag ng buong katotohanan at ang hustisya para po sa lahat ng mga biktima. At lahat naman po ng kapwa-tao natin ay biktima. Kaya kinakailangan po ay ang aral ng Diyos Ama sa Panginoong Kristo, ang mga ibabaw sa lahat. Yun po ay ang kapayapaan, kaamuan, at kahandaang loob upang umunawa. Ikalawa naman po ay ang kapakumbabang loob na aralin, tingnan, at tanggapin ang buong katotohanan at ang mga ebidensya na hindi matututulan. Ikatlo po ang pagsisisi sa pagkakamali at kasalanan na pagtatangi ng mga pagkatao. O ang higit sa lahat ay ang pagpapatawaran at sama-sama po nating buuin dito sa Pilipinas at magamit po ng lahat ng Pilipino yung teknolohiya po na makapag-aalis ng mga laso na yan sa loob ng katawan ninyo. Salamat po sa Diyos Ama at sa Panginoong Kristo.